Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So, pag-usapan natin ngayong araw ang inbreeding. Inbreeding. So, ano nga ba ang inbreeding? Kasi kadalasan marami tayong ginagawa sa breeding natin na napaka-exciting gawin, napakasarap tuklasin, napakasarap aralin, pero hindi natin gaanong naiintindihan ang konsepto ng ginagawa natin. So pag-usapan natin ang inbreeding. So, ang inbreeding na sinasabi na tinatawag ay ang pagpapares ng magkakalapit na dugo ng mga manok o ng bloodline ng mga manok o lahi ng mga manok para mapapuro mo ang mga katangian na gusto mo at hinahanap mo. Kasi kaya may tinawag na bloodline. Kaya naimbento ang bloodline para sa mga manok para ma-identify natin or ma-identify ng mga naunang breeders kung ano ang klase ng breeding ng manok nila. So eto, inbreeding. Pag sinabing inbreeding, ang kadalasan na practice na ginagawa ng mga breeders ay back to mama, back to papa, back to lolo, back to lola, back to tita and everything. Yun ang ginagawang paraan para mapapuro ang isang lahi, para maging concentrated, para maipon natin lahat ng gusto nating katangian sa isang bloodline. However, ang inbreeding na tinatawag or intense inbreeding, kagaya ng back to papa, back to mama, brother to sister mating, napakadelikado. Napakadelikado. So kumbaga, kung wala na kayong ibang choice, doon lang naman, doon lang pwedeng gawin. Kung may iba kayong choice na gagamitin sa pagbi-breed, huwag kayong mag-back to mama o mag-back to papa. Kasi kadalasan, maraming tinatawag na genetic deficiency pag nag-inbreed kayo. Kasi parang sa tao, incest or taboo yung magba-back to papa, magba-back to mama. So lalabas ang mga genetic defect niya or yung bloodline niya. Mayroong inherent defect, mayroong mga sakit, mayroong mga undesirable traits. Pag binalik mo sa kanya ang particular na individual na masyadong malapit sa dugo niya, posibleng lumabas yun. May mga gumagawa naman niya na breeder, pero yun nga, sa 10 siguro dalawa lang ang makukuha. The rest, tapon. The rest, tapon. So, Yun ang inbreeding. Meron tayong tinatawag na moderate inbreeding at intense inbreeding. So dalawa yan. Ano? Ang una, intense inbreeding. Pag sinabing intense breeding, ito ang tinatawag na back to papa, back to mama, brother-sister mating. So kumbaga, intensely inbred sila. Intensely inbred sila. So talagang kung sino ang pinanggalingan, doon mo ibabalik. So yan ang medyo napakadelikado, napaka-risky, napakadaming pwedeng ilabas na basura. However, sumusugal sa ganyan ang mga breeder. Unang-una, dahil kung halimbawa sa 10, makakuha sila ng isa o dalawang maayos, okay na sa kanila. Kaya yun ang tinatawag nilang seed fowl. Kaya masyadong mahal dahil masyadong mahirap gawin. So pag nakaback to papa sila, ang mga lalabas na anak, hahanap sila ng babae na magaganda na naman, iba-back to papa ulit nila. So back to papa, tapos back to papa ulit. Parang yung dalawang, yung anak mo, yung anak na isa binalik sa papa, pag anak binalik ulit sa papa niya. So parang iisa lang ang source, isa lang ang paternal source. So puro back to papa. Ang layunin is mapapuro ng husto kasi nga halimbawa may isang ganador, may isang magandang broodcock na talagang super exceptional ang performance. Ang paniniwala natin po pwedeng mailabas or magpalabas siya ng kasing galing or mas magaling pa sa kanya na individual. Kaya para makuha natin ang kapuruhan niya, ang kagalingan niya, binalik natin ang binalik sa kanya lahat ng mga anak niya hanggang sa maging half and half, 3/4, 1/4, 7/8, 1/8, 1 over 16, 15 over 16, so on so forth. So, hanggang sa makuha natin ang gusto nating kapuruhan. Yun ang tinatawag na intense inbreeding. Back to papa, back to mama. Brother, sister. So, brother, sister mating, halimbawa, nakapagpalabas ng exceptional na mga anak. So, ang magkapatid pinagpares. Ang magkapatid pinagpares. So, talagang ito ang masyadong pinakamahirap sa lahat. Ang inbreeding ng brother-sister. Kasi, dalawa na lang ang may taglay or may dala ng genetics or genetic traits nila. So, pwedeng sobrang galing, pwedeng sobrang galing, pero pwedeng may sobrang may sakit naman na dala-dala ang bloodline nila. So, pag binreed mo silang dalawa, lalabas yun. Lalabas yun. Pero, since marami namang gumagawa ng ganyan, marami ring naging successful na mag-develop ng bloodline gamit ang ganyang sistema. Yun nga lang, magtatapon ka talaga ng pera at talagang magha-hard culling ka ng mga manok kasi sabi ko nga sa inyo, sa 10, baka isa o dalawa lang ang makuha nyo. The rest, basura. May lalabas na ngiwi, may lalabas na piki, may lalabas na bulag, may lalabas na paling, may lalabas na baliko ang pitso. Lahat ng depekto ng manok lalabas sa intense inbreeding.
Pag-usapan naman natin ang moderate inbreeding. Ito ang ginagawa ko, moderate inbreeding. Pag sinabing moderate inbreeding, ganito. Lagi ako may nakareserbang dalawang broodcock at dalawang broodhen. Lagi magkapatid yan. Kunyari, magpapapuro ako ng Bruce Barnett sweater. Isasalang ko tong kapatid niya. Nakareserba lang tong isa. Nakareserba lang ang isa. Magkapatid sila, ano? So, kung sakaling may mangyari man dito, magkasakit, magkasipon, kung ano, ilalabas ko sa breeding pen, may kapalit ako. Ito. So, ang assumption ko, pareho lang sila ng specimen. Kasi piling-pili ko na sila eh. Pareho lang silang specimen. So, assuming walang nangyari, ang anak nito sa isang babae, kung gusto kong magpapuro, ibabalik ko naman dito sa kapatid niya. Or vice versa, doon sa mga tita. Ang assumption ko is, hindi ko pwedeng ibalik sa original na parent stock. Kailangan ibalik ko sa kapatid ng parent stock. Kasi the same pa rin sila ng genetic composition, pero medyo malayo ng konti ang pagkaka-inbreed. So pag sinubukan nyong gawin yan, ang mangyayari, makikita nyo, konti ang magiging reject. Magagaling pa rin sila, maayos pa rin, matatangkad, medyo vigorous pa rin sila, pero inbred sila. Hindi nga lang direct or intensely inbred. Hindi intensely inbred. So, yun ang mga pamamaraan. Sa hanggang sa, kunyari, binalik ko sa tito niya. So, ang anak nun, since ang anak nun, ng tito niya, magiging lolo na niya itong kapatid ng tito niya. So, ibabalik ko sa lolo. Hanggang sa maging intensely inbred sila, gagawa ko ng mga sub-families. So, halos pare-pareho na ang karakter nila. Marami silang pamilya, pero hindi sila intensely inbred. So, kung gagawa na naman ako ng isang sub-family, kukuha na naman akong dalawang magkapatid. Ipapasok ko na naman sa isa yung mga babae na gusto ko, ang mga anak nila, i-breed ko na naman dito sa tito nila. Ang labas naman nun, ibabalik ko na naman dito sa lolo nila. So, umiikot-ikot lang sa ganun. Hindi gaanong magiging masama ang epekto sa inbreeding as compared doon sa intense inbreeding na back to mama, back to papa, at brother and sister mating. Kasi talagang nasubukan ko na yan dati, since wala pa naman akong idea kung paano gagawin, nag back to mama, back to papa ako, talagang ang daming bansot na lumabas. Ang bilis magpababa, magpaliit ng mga manok. At ito paano, kung gagawa kayo ng intense inbreeding, gawin nyo yan sa mga 2 years old na manok. Huwag nyo gagawin sa mga pullets kasi talagang magiging sakitin ang mga labas. Magiging sakitin, maliliit masyado ang lalabas. Unlike ng 2 years old na, develop na ng husto ang mga physical traits, mental traits, and everything. So, dyan mo makikita ang full potential ng isang particular bloodline pag nag-inbreed ka. So, ako pag gumagawa ako ng breeding materials, moderate inbreeding ang ginagawa ko. Hindi man intense inbreeding, ang ginagawa ko sa breeding is kailangan bullhen ang babae, bullstag ang lalaki. 14 months to 2 years old, perfect na gamitin breeding materials sa pagpapapuro. Kasi kumbaga, talagang Yan ang pinaka-peak ng katawan nila, pinaka-peak ng development ng katawan nila na makikita mo talaga ang potential nila. So yung mga sisiw paglabas, mapipintog, malalaki talaga. So iba talaga as compared doon sa gagamit ka ng mga masyado pang bata. Kasi kadalasan excited tayo, uy, pwede na ang pulit na anak nitong ganador ko, ibabalik ko uli sa kanya. Ibabalik ko uli sa kanya. So talagang medyo ingatan nyo ang ganon. Ingatan nyo ang ganon. So yun lang guys, I hope may naliwanagan kayo dito sa pinag-usapan natin ngayong araw about inbreeding. So hanggang sa susunod ulit, marami pa tayong pag-uusapan with regards sa breeding. Thank you very much. Master Marcos ulit ito ng Logis Sisiw Academy.